Naaresto ng pinagsanib na pwersa ng mga operatiba ng Makati City Police Station Drug Enforcement Unit at mga pulis ng West Rembo Substation ang dalawang drug suspect sa ikinasang drug buy-bust operation kaninang alas 12:10 na madaling araw, Setyembre 11, sa May Guiho Street, Barangay Cembo, Makati City. Kumagat sa pain ng otoridad ang dalawang suspect na nakilalang sina Nico Negapatan alias Amoy, 22 years old, at Jeffrey Sebastian, 42 years old, matapos na magpanggap na bibili ng droga ang isang pulis. Nakumpiska naman sa dalawang suspect ang 13 piraso ng plastic sachet at isang balot na plastic na naglalaman ng hininalang shabu na may timbang na 59.7 grams na nagkakahalaga ng 405,960 pesos. Nakumpiska rin ang 500 pesos na buy-bust money na ginamit sa naturang operasyon. Pinuri naman ni Southern Police District Director, Police Brigadier General Roderick Mariano, ang mga pulis sa pagkakaaresto sa dalawang suspek. Aniya, ang pagkakaaresto ng kanyang mga tauhan ay pagpapatunay lamang na nais nila maging drug-free at ligtas ang mamamayan ng naturang lungsod laban sa iligal na droga. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.